I'm Sofia Racho. Thanks for joining us here sa BakitList.
Ako naman po si Dr. Ram. It's an honor po na makasama namin kayo dito po sa BakitList.
Bakit BMEG Integra 3000 ang dapat ipakain sa mga manok na nasa free range na?
Free range. Ang ibig sabihin dito, nakagala yung ating mga alagang manok. Ang BMEG Integra 3000 ay may sapat na vitamin C at muscle builder or protein na matugunan ang total nutritional or caloric nutrition ng ating mga manok na nasa free range.
Di ba, Doc Ram, yung BMEG Integra 3000 is a maintenance feeds. So, lagi natin siyang ginagamit sa mga alaga nating manok, tama?
Tama.
Kaya ang kinaganda nito, budget-friendly pa siya. Sana may natutunan kayo sa episode natin ngayon. I am Sofia Racho.
And I'm Dr. Ram Racho. Kita-kita tayo ulit dito po sa BakitList.